Panoorin niyo ito, guys. Tingnan niyo. Tutok na tutok sila sa Batang Quiapo. Ayan. Oh, napakaseryoso. Wow! Walang galawan ah. Oh. Yan na oh.
Isa-isa niya na.
Oh. Tignan niyo, guys. Napakaseryoso buhay. Wow! <laughs> Uy! <laughs> Yun po, may binubulong-bulong po. Nagkukumit po. Yeah. Yun. Kaabang-abang, inaabangan nila bawat episode.
Ayun na, susugal na si Tanggol.
Oh, seryoso, walang galawan ah. Walang pikit-pikit yung ano ah. Ata, walang kurap-kurap ah. Oh, tatay na! Nasaan yung tatay? Ayaw po si tatay, oh. Seryoso kakapanood. Oh. Basta Batang Quiapo talaga, matindi. Napakaseryoso manood ang dalawang to.
Batang Quiapo yan eh.
Kapag inubos yung baraha, doon tayo magpalit sa baraha ko. Tanggol, siguradong yari sila dito. Sigurado ubos yung pera nila pag dinala mo.
Hindi binigay siya yan eh, gago.
Walang kurapan ah. Kulit na ito, tanggol oh. Paborito talaga yung mga tanggol oh.
Basta kami lookout ha, para malaman natin kung nakakahalata sila. At pag nakahalata sila, sipa tayo kagad. Oh. Isa.
Oh, tibay nito ni Nano. Oh.
Pinsan yan, di ba? Pinsan.
Kapatid yan. Hindi magpinsan, magkapatid yan.
Aba, nagtatanong pa, pinsan daw.
Tayo isa Santino. Kapatid niya sa totoong buhay.
Oh, tutok tutok.
Kapatid niya mga yan.
Oh, tutok tutok oh.
Japanese, galit kay Mando ah.
Kaya gusto rin ni Marites.
Ito?
Oo. Ay, ang ganda mo
Pero kampi yan, karibal. Karibal niya, karibal.
Ay, niya yung kampi kay Tanggol eh.
Oo nga.
Eh, ninong yan eh. Karibal
Kasi sila maganda. Sabi niya,
Nai-inlove nga siya kay Marites eh.
<laughs>
Nai-inlove nga kay Marites eh.
Hirap talaga yan.
Putang ina to Nag-uusap kay Tanggol.
Siyempre, lagi ba naman kinakawawa Tanggol!
Tanggol! <laughs>